Nalaglag! Ano'y tulungan mo? Okay ka lang? P, ano'y mga? P! Okay lang? Nalaglag! Nalaglag! P! Nakita siya! Naku! In hindi Simbuli, hindi ba nakalag? Bumukas yung P1! Bumukas yung P1! P! Buti nakita Oh my God! Oh Boss. Sige yung braso. Sige yung braso. yung braso. Kasi bumalik na din. ano? Binuksan. Binuksan na. i ano nyo. Yeah.